Hello guys, my vlog for today. Char.
<laughs> Hi, my name is Pysia Zabek. I'm Filipina and I live in Ireland. And this is my vlog.
Yung asawa ko nagpintura nito kahapon habang nasa work ako. Ayan na, pintura siya. Ito, pininturahan niya ng white. Tuyo na. White. Makalat yung bahay pa namin. Ito, wala pa. Wala pa to. Tapos ito, green. Gusto ko kasi green dyan. Pinturahan ko pa to ulit ng green. One coat. Kasi, tingnan mo yung pintura niya. Pataas, pababa, pa ganun. Sabi ko, i-one coat ko ng roller mamaya pag hindi ako busy. Yan. Gusto ko yung green dyan. Para ano, lalagyan ko ng shelf na white. Tapos, ayan dyan yung sapatusan. Lagay ko muna dyan. Kalat pa. Kasi nag-move-move kami. Yan. Tapos, dyan, hanggang dun sa taas. Hanggang dun sa taas. Pipinturahan. Ay, ayan na. Ayan, pinturahan pa to dito. Hindi yan siya white. Itong hagdanan lang yung white. Tapos ito, yan, hanggang dyan. Pinturahan ko pa yan ng color para sa kitchen, parang sa kitchen na light na gray. Light na gray. Ano, nagulo pa siya. Pintura, pintura, pintura. Ayan. Kitchen is closed. Not in the mood. Ayan. Ayan guys, ang kalat pa no. Kasi yung sala. Yung mga halaman ko nangamatay. Ang iba. Kasi nag-change ng weather. Yan. Ito, parang, ewan ko, pinturahan pa ba to? Ang daming gagawin. Okay. May sala.
Itong pinto, pinturahan pa to ulit. Kasi ano, luma. Luma ang pintura. Ay, hindi naman luma. Yan. Dandahan lang, dandahan. Ang ganda ng green doon. Pag madouble na yan ang pag-paint, maganda na yan. Yan. Itong bahay namin maliit, ma-cute. Kasya lang sa amin dalawa. Just, and there is our garden. Gate and garden. So yeah, ang ganda nito guys. Gustong gusto ko to. Itong halaman na naglambitin. Ayan. So, magpintura na kami. Itong white dito. Iniisip ko pa kung anong kulay. Yan. Nagkalat ang mga fish. <laughs> Nilalaro ng mga pusa ko. Yeah. So, that's the way it is. Yan guys. Paborito ko talaga yan. Ito. Ito. Asawa ko gumawa niyan. Ang galing-galing. Tapos ito, yung alarm namin sa bahay. Ayan. Tapos, bibili ako ng malaki nito for safety. Ayan. So, wag na tayong magpakita doon muna dahil, oh. <laughs> Yun po yung bahay namin. Tapos, dito ang kitchen. Sige, mamaya na ulit. Bye!